Hi mga Bebe Loves. Uh, paggising namin ni Miriam, ni Katkat, may nakita kaming gumagalaw dito sa ano, Aripit. Tapos may lumulutang parang ano siya, hawakan mo nga, hawakan mo nga be.
Ayoko.
Para siyang ano, egg. Ayan po oh, yung isa. Parang may buntot.
Madami pa dun sa baba, diba? Nakadikit.
Oo, ayan sila oh.
Ayun pa oh! Dun sa gilid. There.
Tignan mo. Oh, ayan oh.
Dun.
Para silang may buntot. Pa-comment naman to kung ano. Ganito yung itsura nila, lumulutang. Tapos parang may buntot. Hindi kasi masyadong makita eh, kasi nagre-reflect sa araw. Wait lang, hawakan natin. Oh my gosh, nakakatakot. Baka ano to. Ay! Ang lambot! <laughs> Nakariyok!
Parang jellyfish.
Ayan siya oh. Oh.
Para siyang yung ano, yung...
Parang may laman sa loob.
Hala, parang may buntot.
Yeah.
Ito yung ulo niya, oh.
Wait lang, hindi makita, nagre-reflect. Ayan siya oh, ang lambot. <laughs> Yuck. Kasi jellyfish, parang ganun.
Parang yung gami ay. Gami.
Parang ano, yung parang may buntot pa. Ito yung ulo niya. Tapos parang ito yung buntot niya oh. Nagariyok, naglamuyo. <laughs> Alam niyo ba to, mga Bebe Loves? Nahulog. Wait lang.
Ano ka?
Ayun oh, pag sa tubig, lumulutang.
Ala, ano yan, oh. Nag-iiba ng kulay.
Oh, oh my gosh. Oo, nagre-rainbow siya oh. Kas langay-langis nga yun. Nagdati. Oh my gosh, ano yan?
Nakikita.
Nagre-rainbow yung tubig oh. Kasla, dalanit-lanit na. Ala, ano yung bagay na yun? Ayun siya.
Madami pa dun sa baba.
Kaya nga hindi makita oh. Ayun oh, nagbuo. Ano kaya yan? Kita nyo ba mga Bebe Loves? Yung orange dito sa ano, ito. Ay, yan. Yung orange na yan. Dikit-dikit sila. Tas pag nagalaw, lumulutang sila. Dugsulong man be.
Hmm?
Bigyan mo ako ng kahoy. Tignan nyo mga Bebe Loves. Ayun oh.
Wala kambal.
Oh, ganun siya pag lumulutang. Pag natanggal sa lupa.
Nakadikit kasi, be.
Oo nga, ano kaya to?
Ala, baka malapit na siyang mapisa dyan.
Ay, parang may bun... Ano kaya to? Mm. Oh, lumulutang na sila. Ano yan? Parang may buntot.
Baka malapit na yan mapisa, oh. Yan.
Mm. Kaya nga ni, kasi nagbubuo. Alam ako pa ignorante. Mm. Ano eh?
Diyan ni be. Alam mo, dyan eh.
Ako magawat. Ala na ah.
Maganda yun.
Anya ay ito eh.
Lumdudmat lang yung si Kaboy.
Paki-comment nga mga Bebe Loves kung ano to. Tapos nagbubuuan na.
Hmm.
Ayun sila, marami sila sa ano, ilalim. Ayun oh. Hindi kasi, nagre-reflect kasi.
Ngayon lang nagkaganyan, diba? Nagkaroon ng ganyan.
Oh, ayun oh. Mm. So, yun lang mga Bebe Loves. Ayun na sila. Marami sila. Alien. <laughs> So, yun lang. Pa-comment naman mga Bebe Loves kung ano to.